Hello guys! Welcome to my YouTube channel for today's vlog. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload guys ng mga ano natin dito sa sasakyan. Bali ngayon guys, dumating na ating order na fog lights. I-upgrade natin tong Toyota Rush natin na si Hachi. Dati guys, nakalagay dito ay halogen. Ang stock ng uh, fog lights ng Toyota Rush ay halogen bulb. Okay? Kaya guys, uh, papalitan natin siya ng auxito L E D lights. Okay? Ang brand pala nito guys ay auxito. And ito guys yung nakalagay sa ating Toyota Wigo. At ito nga pala guys yung um, ano niya ay L E D lights M six, auxito M six. Kung gusto nyo rin to guys, uh, uh, mababili lang to sa ating online store, sa mga Lazada or Shopee. Available siya doon. Please, uh, kung gusto nyo, bumili na lang po kayo. Ilalagay ko yung link sa baba. Okay? I-unbox natin to. Itong L E D auxito L E D light. Let's go. So yan na guys, i-unbox natin tong auxito M six na fog lights. Ang fog light pala ng Toyota Rush ay socket niya ay H eleven. Uh, marami kasing choices ng mga socket, depende sa inyong sasakyan. Meron din tong, meron din para sa ibang sasakyan. Kaya yung sa akin ay H eleven, kaya yun yung pinili natin. Okay. Ayan. Yung kulay pala nito guys ay three thousand K golden yellow. Meron din siyang white, meron siyang ice blue. Yung kulay ng fog lights. Yung pinili ko ay golden yellow para din sa mga kakaalam, pag bumabiyahe tayo ng uh, foggy, mas okay yung golden yellow. But choice nyo rin to guys kung gusto nyo ay white or yung ice blue. Sa akin, mas prefer ko yung uh, golden yellow. Okay, unbox natin to. Yan. Meron siya guys, user manual. Ayan. Makikita nyo dito kung how to install. Napakabilis na to guys. Uh, kakabit natin to later. Ang kasama ng box ay user manual. Meron din siya guys, uh, free gloves. Ayan, oh. Para hindi natin mahawakan yung uh, actual na L E D lights, na fog lights. Okay? Ito yung itsura ng ating fog lights. Kung makikita nyo, mapapansin nyo dun sa nilagay ko dun sa ating Toyota Wigo ay iba na yung itsura ng lights na to. Yan, lalabas natin.
Ayan. Ito yung itsura niya. Ayan. Napakaliit na to guys. Kung ito yung box, napakaliit lang oh. Ayan. Dalawa pala siya, left and right. Napakamura to guys. Uh, mamaya ay ilalagay ko na, lalagay ko dito yung price ng ating fog lights. Dito sa channel natin guys, maghahanap tayo ng mga cheap but quality na products na pwede natin, pwede ko may share sa inyo and pwede nyong ilagay din sa inyong sasakyan, especially Toyota Rush. Pwede rin to guys sa ano, Toyota Wigo kasi H eleven din to. Same lang ng aking sasakyan dun sa isang isa sa ating sasakyan na si Bumble. Toyota Wigo, same lang siya, H eleven. Kaya okay din siya dun sa ating uh, Toyota Wigo. Toyota Rush and Toyota Wigo, same siyang uh, H eleven socket. Okay? Then, i-compare natin guys yung stock na halogen bulb ng fog lights natin and the, the new one, the L E D auxito M six. Right? Tignan natin at ipasok natin dito sa ating sasakyan. So yun na guys, uh, pag binuksan natin tong hood natin, dito makikita yung fog lights. Ito yung headlights, then ayun yung fog light sa ilalim. Yan. Same din dito sa kabila. Na yung headlights, yung fog lights sa ilalim. Pwede na natin dukutin dito para di na tayo magtatanggal ng tornilyo sa ilalim. Abot naman yan. Okay, gawin natin. Medyo mainit pa yung makina. Let's go. Ito yung itsura ng L E D lights.